Laging umuulan dito sa amin ngayon, kaya ngayong araw sa paghinto ng ulan, maagang tinipon namin ni Bro Tata ang aming karpintero para sa isang misyon. Ayusin namin ang bahay ni Ate Perlita sa isang araw lang.
Hakutin pa yung materialis patungo doon, no? So yan ang mga plywood natin.
Pila ko nakabalik ay.
Nakabili na kami ng pintura, so mayroon pang mga kahoy dito. Yan mga kahoy. Nagdala kami ng mga kahoy.
Maaga kaming umalis sa bahay kanina, dumaan kami sa hardware at namili ng mga materyales. At pagkatapos nag-travel ng isang oras bago kami nakarating dito, kaya ten o'clock po nakarating kami dito. So matagal-tagal, no? Nahuli ako dahil nagmonitor ako sa mga naghakot ng materyales. Nauna yung mga karpintero dito, binanata na pala nila ang bahay ni Ate Perlita. Tinanggal na nila ang mga sako na dingding. Ang misyon namin dito ngayong araw ay ang tuparin ang kanyang hiling na sana mapalitan ang uh, dingding sa kanyang munting kubo. Hindi na lang namin galawin ang kanyang bubong dahil bago pa at uh, matibay pa, sayang naman. Ang uh, gagawin lang namin, palitan namin ang mga kahoy sa bandang baba, ang mga dapat palitan. At gawan din namin to ng balkony.
Perlita, unsa man nga giguba naman imong balay?
Salamat kaayo.
<laughs> Le Levi, Levi. Yan, magbudol fight mi. Mag-hi. Eh, ang anak niya is hi.
Habang bising-busy ang ating mga karpintero, kami din ni Bro Tata, naghanda kami ng pagkain para sa tanghalian. Tinulungan din kami ni Ate Perlita. Yan na, uh, magbudol fight kami mamaya. Ang ulam namin ngayon, fried chicken at saka balbacoa. Maura na among nadakpan ron para sa paniud to.
Islo gidong mo dapat.
Michael! <laughs> Ayan guys, naabutan kami ng ulan dito. Ang lakas ng ulan. Itong karpintero no. Padayon. Abutan kami ng ulan dito.
Aw kaning galon ba siya wa.
Yan po guys, ah, maulan-ulan po dito. So ang goal namin ngayong araw, mapatapos namin sa pag-repair yung bahay ni Ate Perlita. So yan po ay salamat po sa ating mga karp- karpintero. Anim yung anim yung karpintero natin ngayon nagtulungan. So nakuha talaga, ah, mag alas singko na. Napalitan ng kahoy, nadingdingan at saka nakagawa pa kami ng yung ah, ex- extension na pwedeng maupo-upuan. So may upuan dito. So yan. Okay na kayo. At saka Ate Perlita.
Ano po?
So nindot na kayo. So asa tanawon sa nato ang kuan, isira ko no. Ang pintuan. So yan po, ah, dati po ay sako lang po, kurtina lang po. So ngayon po mayroon ng ano, maganda na. Hindi na ma makuot ba.
Salamat kuya, nadila na sa ako ang bungbong.
So nindot na no. So nakulayan pa. So si Dodong, <laughs> yung bunso. So siya, yan po Ate Perlita. Ngayon po ay na-repair namin yung bahay ninyo sa isang araw. So ano na, okay na.
Panghuna-huna og akong dugang gaan na kay tanan wa na kahadlokan.
So di na ka mahadlok nga makuot.
Um,
So kasi guys, kung napanood ninyo ang, ang unang video natin, uh, sako lang po yung dingding at saka may butas pa at saka yung pintuan dito, ang hini, iniharang nila, kurtina lang. So delikado po sa gabi dahil sila lang tatlo dito matutulog kasi ang asawa ni Ate Perlita nandoon sa city, isang uh, padjak driver. So happy ba?
hmm, lipay kay ko sir oy nga nakuha na among balay na bungbungan nga na tarong na pud ang sahog nga lig-on na kaayo among puyo diri.
Mm. Oo. Oo.
Salamat kay tanan nga nabutangan og sira among balay nga naa na po'y lock, padlock.
Oo. Nanay lock, no? Di na basta-basta mapasok, no? So yan po. Nagawa natin ng isang araw. Salamat sa ating mga karpintero. Salamat siyempre sa ating sponsor, Ate Nida sa Atin's Grace. Ate Nida, maraming salamat po sa inyo. Yan po, nagawa namin ang request po ninyo na palitan namin ang dingding kasi nakakaawa talaga ang dingding. Sako lang. So, ang request po niyo ate, nagawa po namin sa isang araw lang kasi may next project kami. Uh, si Bro Tata ang naghandle doon sa Mag-ina din doon sa uh, Tabuelan. So umpisa na siguro bukas, baka bukas ma-deliver ng ma-deliver ang materyales or sa sunod na araw ma-deliver. So maumpisahan agad. Dito po uh, ginawa namin isang araw para kasi may kalayuan po dito. So siguro mga sixty kilometers galing sa amin. Napakalayo po dito. Kailangan isang araw lang kami dito. So nagawa talaga sa ating mga karpintero. Yan po, uh, ang sabi ng aming sponsor, eh siyempre, okay ng bahay ninyo. Mag-iwan kami sa inyo ng cash. Sa nakaraan, nakabigay kami sa inyo ng cash. Nakabili kayo agad ng isang sakong bigas, groceries. So may natira pa para pangbaon-baon sa mga bata. So ngayon po, ang request ni Ate Nida, uh, mag-iwan kami sa inyo ng cash. Ikaw na bahala kung ano po yung para sa mga pang pangkonsumo ninyo. Ha?
Salamat kayo yung Ma'am Nida sa imong tabang namo ug sa inyo sir, Sir Tata. Salamat kayo.
One, two, three. Pila na? Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand.
Salamat kayo ninyo sa sir Ma'am Nida. Salamat kayo nimong gihatag ng sponsor Ma'am Nida nya. Makapalit na jud og bugas among kinahanglan diri sa balay. Nya. Ug mga requirements sa akong bata. Salamat kay tanan. Ug makapalit na sa akong mga gamit diri sa balay. Ug sir, salamat kayo sa inyo ha, sir. Naabot mo din sir.
Pwede ka magdagdag ng solar ha, solar lights.
Um, um,
Bili ka ng solar lights ha. Kasi isa lang yung solar, solar lights dito. At saka matagal na, matagal pa siguro kaming makabalik dito, kaya ginawa kong ten thousand yung uh, kay Ate Perlita para siya na ang bahala mamili kung ano pang kailanganin dito. Sa amin tapos na po, okay na, hayahay na. Mayroong teres, mayroong kwarto, ligo ng matibay ang paminto, mayroong bintana. So, Ate Nida, sa Ate Grace, maraming salamat po sa inyo. Yan po.
Salamat. Salamat kay tanan ug sa atong Ginoo ug sa inyo ha mga kamo ay sir. Salamat kay tanan ug sa nagpanday di ani. Salamat po kayo nga na inyong gilihok among balay. Nya natarong na jud.
Oo.
Nga dili na delikado among gipuy-an dinhi. Salamat kay tanan.
Oo.
Ang sa kaniya cash nga gibili niya sa amoa. Ano anak ko palit ko ni tanan og gamit diri sa balay.
Oo. May, may ubo ang imuhang bata.
Mm.
Bilhan mo ng ano ha, para sa para sa tamo, ang katong para sa ubo ha.
Si Dodong, bilhan mo ng ano, inu inubos lang ngayon kasi laging umuulan dito ngayon. Kanina nga ang lakas ng ulan. So buti na lang nakabubong agad dito sa extension. So nap- nakapagpatuloy sa pagtrabaho yung karpintero natin. So yan po, Ate Nida sa ating Grace. Maraming salamat po.
Salamat Ate Nida. Salamat kay tanan ninyo sa inyong tabang namo. Nga unta daghan pa kayo mo matabangan nga. Pagkuha na mo sa Ginoo, tagaan pa gid mo sa Ginoo. Salamat kay tanan.
Ah, sige po ha, ah, hindi na kami masyadong magtatagal dahil ah, malapit nang magdilim at malayo pa ang biyahe namin. Ah, napakalayo pa. So yan po. Ah, ang mission natin ngayon, success.
Salamat kay tanan ang sako nga bunggong karon dili na.
Yehe, maka. Ang mga karpintero nato dire. Ang mga mga karpintero. Ang mga karpintero namo, pag-hi mo.
Hello.
Si Michael, si Dindo, si Irvin, si Joseph at saka si Ariel. Sila po ang nagbanat karon. <laughs> Ariel, oh. So, sila po ang mga karpintero natin ngayon. Nagawa namin ng isang araw. So, yan po ang nagawa namin. So, bye-bye na mo.
Salamat.
Bye-bye.
Salamat kayo, sir. Si Tata, salamat.
Ngayon po, ngayon po ay pauwi na po kami. Malapit na magdilim. So, sila po ang katuwang natin ngayong araw. Natapos natin ng isang araw. So, bigyan natin sila ng sahod.
Paso. Vice President.
One, dos mil.
Ah, salamat kayo.
Ivan. Dos mil.
Salamat.
Michael. Dos mil.
Okay. Thank you, kayo.
Dos mil.
Thank you.
Oryok. Dos mil.
Ano buta?
Oh, no. Kana lang ha.
Ayaw.
Dito direta. Dito.
Salamat, Mission Accomplished.
Yay.